Karon kay nakauli ko diri sa mong barangay. Naglagot ko usahay diri ba kay na ito sundal-sundalo kunuhay pero bayot dapat ang lalaki para sa babae, dili kay ang lalaki para sa lalaki. Karon kay nakauli ko diri ah, tambagan tagag maayo be. Ibulgar gyud ako na yung baho ron. Hmm, wa jud nagpalibak ko. Timing jud kay ganaka karon. Karon ka lang. Sarge, may uto nimo, Sarge.
Oy, may utos mo, pastor. Nakahapit pala ka sa balay.
Naku na ka na istorya ba na silahis daw ka. Usaba na imong kinaiya kay ibulgar ta ka diri sa imong barangay ba.
Hala, kuyawa sa pastor, oy. Judger.
Kanay imong pagkatao, usba na kay maulawan ka ako mo istorya sa mga katawhan ba.
Ay sa pastor, unsa man gyud dapat ako usabon, pastor?
Dapat kung lalaki ka, lalaki jud ka, dili kay lubad pa ka. Basig na madamay diri ba, mga batanon diri, basig imo nang bang biktima ha.
Nabay ko lakaw karon, pastor. Gilangan-langan ra ko nimo ba?
Ako na po ko lakaw, pero ikaw ra akong tumong ron diri kay para mausab ka. Muka nimo oy.
Ang ininserta ni pastor, murgi ka na libang. Bitaw, pastor. Total imo mang ibulgar ang pagkatao. May na makita mo San Pedro.
Oy, ay, ay, ay!
Uy. Ha, makita gyud mo San Pedro ron.
Sarge! Nilihok pa! Atrasay ba gamay?
Agay!